Tubig na may asin, mas nakakatulong pa sa hypertension. Doc Nan, isang holistic medicine doctor, yung mga sinasabi sa atin na ang asin nakakasama o ang mga maalat nakakasama kapag meron kang hypertension, ipaliwanag po natin ng mas maayos para mabago yung konsepto nito. Kasi ang totoo, maniwala man kayo sa hindi, ang tubig na may asin ang kailangan, lalong-lalo na kung ikaw ay merong hypertension. Paliwanag po natin. Yung mga sinasabi nila, totoo yun. O ng mga espesyalista na iwasan natin ang asin kapag tayo ay may hypertension or baka mauwi ka sa hypertension. Ang katotohanan po dyan, dahil ito ay mga artificial na asin. Kaso lang nilahat na nila, hindi po kasali dyan ang natural na asin. Rock salt, yun mismo yung hinarvest sa karagatan at natural na naging asin. Ang katotohanan po dyan, ang natural na asin mas kailangan po ng katawan natin. At ito po ay naglilinis pa nga ng ating katawan. Katunayan, ang asin po kailangan talaga natin sa bawat iniinom natin tubig. Alam niyo kung bakit? Dahil kapag po may asin yung iniinom natin tubig, nakahold yung water sa katawan natin. Ito po yung dahilan. Bakit tayo may hypertension o ang dugo natin ay tumataas, nagkaka-pressure dahil sa dehydration? Ang ibig pong sabihin, nade-dehydrate yung katawan natin dahil kulang sa tubig. Pansinin nyo, tuwing umiinom kayo ng tubig, umiihi o iniihi lang din natin. Marami tayong ininom, marami tayong iniihi. Ano yung resulta? Hindi po nagre-retain o hindi na namamalagi sa ating mga ugat, sa ating dugo. Ang resulta, malapot lang yung ating dugo. Kapag po merong asin ang tubig na iniinom natin, yung tubig po na iniinom natin ay punong-puno ng electrolytes na kailangan ng ating katawan. Ito po yung dahilan, nahahawakan po ng katawan natin. Nag-i-stay sa dugo ang tubig. Sa ganitong paraan, lumalapot o ang mga malalapot o ang malapot na dugo natin, lumalabnaw. Mas gumaganda po yung blood circulation dahil ang tubig ay tumataas ang pag-stay sa ating katawan. Nakakatulong po sa blood flow. Kaya alam nyo ba, marami po tayong pasyente na umiinom ng tubig na may asin na mga hypertension. Nakatulong pa po ito sa kanila imbes na kasama. Ang problema lang po sa pag-inom ng tubig na may asin, dapat naiintindihan natin, educated tayo. At hindi tayo basta lang natatakot Sa mga sinasabi na nakakasama ang pag-inom ng tubig na may asin o ang asin masama sa kalusugan. Ang totoong masamang asin po sa kalusugan ay yung mga artificial na asin, yung ginawa lang ng tao. At hindi po yung gawa ng Diyos na noon pa man ginagamit na po ito ng mga ninuno natin na kung maiintindihan lang sana natin. Malaki po ang maitutulong nito sa ating katawan, partikular sa may mga hypertension. May hypertension ka man o wala, kailangan po natin para sa tamang blood circulation. Kaya sana po mas matutunan natin ang pag-inom araw-araw ng tubig na may asin. Marami po akong video kung paano ito i-take at ano yung tamang concentration nito. Araw-araw kung gaano karaming iinumin natin. Ay, dyan po, meron akong tubig playlist. So marami pong salamat. Marami sana kayong natutunan. Hanggang sa susunod, Doc Nan.